So ayan guys, papasok na kami sa ano guys, sa dry dock doon sa Karo. So ayan, makikita nyo, ina-assist kami ng tatlong tugboat. So ayan, diretso na kami dyan. Yung karo na yan guys, pag nandun yung barko namin, eh ano yan, i-train yan. So hintayin lang na ano, makapasok kami doon. So yan lang guys. Oh. Ayan, ayan guys. Oh. Ito yung shipyard ng ano ng China sa Shanghai. Napakalaki itong shipyard. Ano, tingnan mo kung isang karo dyan, dalawa, malalaki ang kasya. Kaya napakalaki. Ang dami pa mga naka-standby na ano dyan. Barko na nag-aantay dun sa pag-alis ng mga sasakyan. So kami umabot kami ng isang buwan mahigit sa labas. So yung two weeks namin na ilalagi namin yun pala yung pagpasok namin doon sa karo para iangat yung barko para pinturahan yung sa labas. Tapos ayusin yung propeller niya. So yung lubid namin ay ilagay na lahat yung mga hatch cover, yung mga takip ng bodega, naayos na yan. Yung dapat yan kasi yung mga bodega, mga matatag na diba? Tapos sa labas na. Guys, ayan.
Yeah.
Yan yung shipyard.
Almost.
Thank you very much for watching.
<laughs>
Uh,
Yeah, you see, that's a lot of ships. <laughs> Too much ships.
yorsky.
<laughs>
Yorsky, ayan, ayan guys, malapit na po tayo. Thank you very much guys for watching and share and subscribe. Thank you.